Tunghayan naman natin ang mga balita mula sa Visayas.
Nagboluntaryong nagbalik loob ang isang miyembro ng rebeldeng grupo na Underground Mass Organization sa pamahalaan sa Barangay Buena Vista, Quinapondan, Eastern Samar.
Hinihikayat ngayon ng pulisya ang iba pang natitirang kasapi ng mga makakaliwang grupo na sumuko upang mapalagay na sa tahimik ang kanilang buhay kasama ng kanilang pamilya. Patrolwoman Maureen Kiaki sa ulat.
Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Barangay Buena Vista, Quinapondan, Eastern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng patuloy na panawagan at negosasyon ng 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang Eastern Samar Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit. Ang nasabing nagbalik loob ay nasa ilalim ng kustodiya ng 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company para sa dokumentasyon at tactical interview bago sumailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Muling hinumok ng 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company ang iba pang mga miyembro at taga-suporta ng Communist Terrorist Groups na iwaksi ang maling ideolohiya at magbalik loob sa gobyerno upang mabuhay ng payapa kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kiaki.